Tinutulak ako pabalik kasi magkasalubong kami ng hangin. So, yun nga guys. Ah, oh, grabe. Agad tayo, no? Ang ating... So, yun, galing tayo sa clubhouse. Naghatid tayo sa ating alaga, guys. Ayan. May ano sila eh. Yung may lesson. Hindi ko alam kung ano yun. Uh, table tennis or ano ba yun. Taekwondo, basta. Natid ko yung alaga ko dyan. Tsaka yung uh, credit card ng amo ko. So, andito tayo sa baba. Grabe ang init. Hindi ko ma... Ano yung aking uh, paningin direct sa ano, kasi yung araw sobrang masilaw sa aking mata. So ito nga, nagluluto ako sa taas eh. Kaya susing hitsura ni Inday Badiday. Nagpalit lang ako ng t-shirt. Kasi yung aking t-shirt is ano, pambahay. Ay, hindi ko maano yung hangin. Oh. Tinutulak ako pabalik kasi magkasalubong kami ng hangin. So ayun nga guys. Ah. Oh, grabe. Agad tayo, no? Ang ating aray. <laughs> Hindi ko maano. Sinasalubong ko kasi yung ano ng hangin eh. Grabe dito guys sa pag humahangin. Mapresko talaga, oh. Sarap matulog kahit sa dito lang sa mga ano, oh, dito lang oh. Diyan. Sarap diyan mag-upo-upo lang. Tas dala ka ng ano, may mga uh, tinapay or inom-inom ka ng kape. Yan. Grabe. So may nag-swimming guys, oh. Oh, di ba? Hindi ko pala dala yung aking card. Pintuan. Ako, paano tayo dito makapasok? Ayun tuloy, nakalimutan ko yung aking card. Hindi ko na ma... Ala, wala pa namang dadaan. Nangyayari natin. <laughs> Wala pang, wala pang lumabas, walang papasok. Ang card ko nasa taas, hindi ko mabukas. Ala, ano ba yun? Nakalimutan ko kasi sa kakamadali. Mag-try tayo. Baka mabuksan tayo sa, sa itaas. Ayan, mag-doorbell tayo sa taas. Ay, salamat meron. Ayan. Thank you. So, ayan. Kapasok tayo.
So, ayan nga, tamang-tama at may lumabas naman. Ayan. Thank you, God. Dito na tayo sa loob ng elevator. Thank you so much for watching, guys. Bye!